Paano nga ba palitan ang background natin sa ating video? Ito po ay madalas kong ginagawa. Kung hindi nyo pa ito alam at gusto nyong malaman, panoorin nyo lamang ito. Dito po sa CapCut, pindutin natin ang new project. I-select natin yung video natin. Pindutin lamang natin yan. And then, pindutin ang add. Swipe left nyo. Pindutin natin ang aspect ratio. Pindutin ang 9:16. Pindutin ang check. Then, pindutin po natin ito. Dito sa baba, swipe left lang po. Pindutin ang remove BG. Select po natin ang custom removal since alam ko ngayon karamihan na sa inyo ay naka-pro na ang auto removal. Select natin itong brush, itong walang nakalagay na pro. I-adjust natin itong brush, i-swipe left lang po natin. Ayan, kahit hanggang 10 lang. And then, i-swipe natin yung daliri natin dito sa sarili natin hanggang sa mapapula natin ito lahat. Ayan, so hintayin lang po natin itong mag-green. Then, pindutin po natin itong check. So, natanggalan na po siya ng background. Pindutin po natin ito. Pindutin po natin ulit ito. Swipe left. Pindutin ang background. Pindutin ang color kung gusto nyong color lang ang background nyo. Ayan, kapag nakapili na po kayo, pindutin nyo na itong check. Pero kung gusto nyo naman ay image, pindutin nyo lang itong image. Swipe left nyo lang. Ayan, marami po kayong pwedeng pagpilian dito. Halimbawa ito, pindutin lang po natin. And then, pindutin natin itong check. Ganun lang guys, at napalitan na po ang background ng inyong video. At pwede nyo na po siyang i-export. Follow and share for more tips and tutorials.